Ano nagabalita kay Kuya Oliver at sa kanyang gotohan?
Berarga, kumusta?
Ayos naman, sir.
Sa mga hindi nakakakilala sa kanya, siya lang naman ang trending noong panahon na hindi pa uso ang mga pares overload.
Gaya ni parin Jayzar Recinto, ang number one ding nagpakilala ng goto ni Kuya Oliver.
Yan.
Hindi ko nakakalimutan lagi magpasalamat sa inyo lahat.
May nabasa kasi akong comment na baka wala na daw kumakain kasi hindi na trending. Sabi ko, abay malabo, dahil sa dami ng mga suki niya na nagdadala pa ng ibang customers. Pero para makasigurado, ay atin siyang binalikan para kumustahin.
Akala ko ga, wala na masyadong kumakain sa Kuya Oliver's Gotohan dahil hindi na trending. Ay ano are?
Saka syempre, napapaibig na rin sa Dino Ribs Goto Bulalo na nagpasikat sa kanya.
Pamalo. Ang dami naghihintay na mag-open ang Kuya Oliver's Gotohan. At lahat sila, <laughs> kami pala, ay naghihintay na lumambot ang goto ni Kuya Oliver. At kita nyo naman, ilang malalaking kaldero yan ang nakasalang. At yan ay gatong sadya ang ginagamit yan. So dumating kami mga alas 6 na, tapos kita nyo ang dami ng tao. Di ni sadya, mga alas 5 pala ang may mga nagdadatingan na. <laughs> Pero ang start ng serving nila alas 7 na umaga, kaya talagang maganda aagahan mo para pagdating ng alas 7 ay nakapila ka na, ready to serve na para sa'yo. Ari ang menu ni Kuya Oliver. Yan. So may mga single order. Overload starts at 150. Tapos may super overload saka may bat and balls. Tapos yung sadyang nagpa-trending dyan, aring kanilang dinosaur ribs. Yan, family size yan. Ang presyo niyan ay depende kung ano yung mga nakalagay. Pero nasa around 1,000 pesos yan. Both sa goto yan, meron silang ibang tinda din. Aring pupor, natimusan ko na rin masarap pa rin. Saka aring kanilang fried garlic, sobrang panalo niyan. Yan ginagamit namin na <laughs> condiment saka sa pagluluto. Kasi may leche flan, may yema, may sampalok, saka ano are, dried fish. Hindi daw maalat, promise. Yan, narin na ang Kuya Oliver. Arga, kumusta?
Ayos naman, sir. Oh, talagang binagyo ang Kuya Oliver.
Ayos naman.
Talagang naubos ang saging.
Kaya pala, ang daming bagsakan na ano eh, no?
<laughs> Ang ating mga saging ay naubos.
Yan. Basta wag ang goto maubos.
Yun.
<laughs>
Hindi naman. Lagi nga always si Kuya Oliver nagluluto. Hanggat
Kakatuwa na may kadami pa rin napunta sa iyo eh, no?
may baka, tuloy ang luto.
Yan, ang dino ribs.
Yan, ang ating ribs na napakalaki.
Napakalasa.
Napakalasa.
Ano ka, sir, ngayon mumukbang?
Dino Ribs, syempre.
Dino Ribs din. Okay.
Oo, ako na bahala.
Tignan natin ang isang Dino Ribs na napakaganda.
Kailan ako nag-vlog sa'yo? Mga 2 years ago na, ano? 2 taon na ga?
May 2 taon na.
Mga 2 taon na yan, no?
Oo.
Tapos kakatuwa talaga ang mga tao, hindi tumigil ang dating, eh, no?
Hindi sila talaga na ano.
Oo, kasi may nag-comment, sabi, ano daw, baka daw wala na nakain sa'yo. Pero kita mo, ang dami pa rin, eh, no?
Hindi nawawala yan.
Hindi nawawala, ano?
<laughs>
Kasi, ano na eh, iba na yung mga trending ngayon, eh, no? Mga pares overload na, pero kita,
Pares. Si Diwata ang unang-una ngayon sa trending ngayon sa Pares.
tingin mo ano sekreto bakit ano, talagang ang mga tao hindi tumigil ang pagdating. Talagang dumami pa at ano.
Meron mang mangilan-ngilan na kumain sila, minsan naiirita, medyo sablay. Pero mas marami yung hindi. Dahil yung ibang nakakain na hindi, kumbaga hindi sablay ang kain, nabalik sila, marami pang kasama.
Yun.
Ayun. Pero yung minsan eh, nagkukulang din kami. Hindi naman, aminado naman. Talaga yung pagkukulang namin eh, talaga wala man nakaka-perfect eh. Dahil lalo na pag ganito ang aming ginagawa sa pagluluto.
Oo. Saka pag garing maramihan sadya eh, no?
Kaya sir, oo.
Saka kumbaga hindi naman iisang panlasa ng mga tao sadya, saka iba't iba sadya ang experiences ng mga tao.
Kaya nga, hindi isa. Iba't iba talaga.
Natututo ka sa mga gayon, ano?
Kaya natututo talaga ako.
Oo. Saka maganda yung inaako mo, saka natututo ka.
Oo. Hindi naman tayo bagay, kung makagusto, eh, di lalo nang masarap.
Yeah.
Kung halimbawa di tuloy-tuloy ang luto.
Oo.
Sabi ko nga hanggat may napunta, tuloy-tuloy ang atang luto, walang humpay yan.
Saka yung mga babago sa social media, ang Kuya Oliver sadya ang talagang original <laughs> sa mga trending.
<laughs> Sa akin nga, marami nang babas na. Akin baka daw ay frozen. Hindi kami nakakapagluto ng sabi niyo galing ng mga imported na frozen. Hindi. Puro Tagalog, Batangas baka ito.
Yan, pinagmamalaki ng oo, Garcia.
Padre Garcia. Oo.
Bakit nga naman magpa-frozen pa yung nasa Padre Garcia lang?
Oo, narito na ang subastahan ng malaki ng hayop sa buong Pilipinas, ang Padre Garcia.
Yun.
Kaya wala kaming sinasabing ang aming baka ay ano, hindi quality, talagang quality.
Quality yan.
Saka isa pa, unang-una sa lahat, ang aking mga, kagaya ni Parin Jayzar Recinto, ang number one ding nagpakilala ng goto ni Kuya Oliver.
Yan.
Sa mga ating mga vlogger na napunta rito lahat. Hindi ko nakakalimutan lagi magpasalamat sa inyo lahat.
At saka ang maganda dyan, hindi kami napahiya.
Maliit man o malaki.
Pero yun nga, sinabi mo, may mga negative experiences nga, pero mas maraming di hamak abangan na to.
Yun nga, yun ang. Oo naman.
Kitang-kita naman sa mga tao naghihintay din eh.
Kaya nga, sabi ko nga, nagpapasalamat ako talaga. May mga tao na kumbaga laging hindi nakakalimot ano, sa ating ito, Kuya Oliver na Goto.
Oo.
Sabi ko pang ano na ito.
Hanggang sa dulo ng walang hanggan ito.
<laughs> Saka ang pagka-trending mo ngayon, yung mga yun nga, yung mga nakakain din eh, magdadala ng ibang tao dito, ano?
Ayaw, no? Ayaw, nang nakakatuwa.
Kumbaga word of mouth na sadya.
Yung mga nakatikim na, ay, pwede bumalik.
Mm.
Yung ibang medyo medyo sablay, eh, di, pasensya.
Oo.
Pero next time, baka naman pwede silang tumimos uli.
Oo. Oo, sumubok uli.
May padalwa naman pagkakataon pa, pangatlo pa.
Tanda ko nung una kong vlog din eh, sabi mo eh kaya gusto mo talaga na quality at saka malalaki yung gayat. Gusto mo yung hindi talaga lugi yung mga tao, yung pag nakatikim, yung talagang babalikan.
Yun. Yun ang talaga.
Oo. Sa tanda ko yung unang punta ko rin din eh, sabi mo eh, kahit papaano, pagkatapos ng araw may nabibilang na kaunting kita.
Iyon.
Klase naman ngayon eh, <laughs> malaki-laki na.
Iba-iba naman.
Iba-iba na, ano.
Tapos na yung mga anak ko eh, tapos na.
Tapos na ba dahil sa goto?
Oo, dito na, yun na number 1 ko na. Tama, natapos yung mga anak ko.
Oo.
Sa pagsisikap ni Kuya.
Yun ang pinakamagandang pamana, no?
Sa pagsisikap ni Kuya Oliver.
Oo. Nakapag-expand, ang laki na ng gotohan mo.
Oo naman, medyo basta,
Ay, sa lutuan pala ang ibang-iba na, hindi tulad dating kalat-kalat eh, kung saan-saan nakasalang.
oo. May nakano na, may nasasabi na rin kahit papaano, kung di man maganda, kung di man malaki, di may kaunti.
Mm.
Sabi nga ng dito sa amin na matatanda, basta may kaunting sinube, pagdating ng panahon, malaki-laki.
Oo, tama. Oo.
<laughs>
Pautay-utay eh. Lalaki din, ano?
Yun naman ang ating mga Batanggenyo, yun ang number 1.
Saka yung naitulong mo rin sa San Juan, ano?
Oo naman.
Hindi mo mabibilang yan.
Yung mga taong napunta sa hindi lang dagat ang pinupuntahan dito.
Oo, naging tourist attraction ka na rin. Hindi lang goto, ikaw din ang pinupuntahan din eh.
Dahil dito sa,
Kaya hindi ka pwedeng umabsent eh, no?
sabi nga eh, nako, kahit sabihin masama lasa ni Kuya Oliver, ay pipilit magluto ng guto talaga.
<laughs> Hahanapin ka, no? Nako po. Oo. At kita naman, hands-on na hands-on ka pa rin hanggang ngayon.
Hindi talaga tayo natigil.
Kung tutusin, pwede namang iutos mo na lang lahat yan eh, pero hands-on na hands-on pa rin.
Oo.
Ang Kuya Oliver.
Si Kuya Oliver pa na ano, kahit sabihin nga kaya ko na itong iutos sa mga ito, eh, hindi naman iba ito lahat yan.
Oo.
Puro mga pamangkin ito eh. Pamangkin, pinsan.
Yun.
Hinihila ko din sa maganda yung aking mga kasama eh.
Yan ang maganda. Kung magkasama-sama kayo sa taas, ano?
Oo, ayaw ko naman ng bay. Lalo na pag may mga pamilya na.
Oo. Mahirap naman kung solo ka lang sa taas, ano?
Hindi pipili ng, hindi na pipili ang patamad-tamad. Kailangan talagang magsikap, aba.
Tama. Magbanat ng buto.
Bubuhatin ang sungay at buntot, hihilahin.
Oo. Saka dati nagsimula ka, cart lang eh, no?
Oo.
Sa tabi-tabi lang ng kalsada.
Dito pag gusto mong maging artista ka, talagang kuwan. Humarap ka sa tungkol ni Kuya Oliver, mapapaluha ka na. <laughs>
<laughs> Oo nga eh.
Pero
Okay, kalayo na isa dyan napapaluha. Pero kaya sadya, yan ang...
pwede ka na maging artista dito pag drama ang gusto mong ganapan. Ito na. Yung kinukuha ang tenderloin ng baka, yung gulugod na yan.
Yun.
Yan.
Tenderloin ako, lambot niyan.
Oh, yan oh. Kaya napakalambot niya.
Nakakailang kilo ko ngayon sa isang araw?
Basta laging 150, oh, matik na matik ubos yan.
150 minimum.
Malalaking gahit ng laman, oh.
Talagang ito eh. Yung mga balat natin.
Yung balat. Yan.
Laki! Mabali. Pabali na.
Yon, bat and balls. Ari na ang Dino Ribs Bulalo. Nice. Ari na ang Kuya Oliver's Gotohan. Dino Ribs ko, na-miss ko. Ari Dino Ribs na merong bat and balls. Kaya kung panalo-panalo, are. Ito yung sabaw. Higop muna tayo ng sabaw. Worth it ang pagpunta ng maaga. At ang nausukan. Bat and balls agad. Tapos may laman. Yan. Balls agad. First bite. Thank you, Lord. Panalong panalo pa rin. So yun talaga yung naging sikreto ni Kuya Oliver. Yung consistency ng kanyang luto. Malaking bagay na hands-on siya. Makuha kaya aring ribs. Yan. <laughs> Pamalo. Grabe to. Ito yung pinaka-latest evolution ng goto niya eh. Kasi nagsimula siya sa goto overload, goto bulalo, tapos yan, nagka-dino ribs na. Lagyan natin ng kanyang napakapanalo na fried garlic. Nakakatuwa kay Kuya Oliver, hindi nagbabago. Napaka-grateful, napakabait sa mga customer. Basta may magpa-picture, game. At yun nga, ina-acknowledge niya pag may pagkukulang siya. Saka, ibang level talaga yung goto niya. Pero as always, pag pupunta kayo din, magbaon kayo ng napakaraming pasensya or better yet, agahan nyo. At hanggang ngayon, ang lalaki ng gayat. Lagyan natin ng konting kalamansi. Pero ari na may napakalasa na. Dagdag palasa lang. Saka patis. Lalo sumarap. Saka as a vlogger, nakakatuwa yung mga ganito na na-vlog mo dati, tapos nakita mo na nag-succeed at talagang tuloy-tuloy. Kasi as a vlogger naman, ano lang yan eh, parang bibigyan mo lang ng boost sa exposure. Pero at the end of the day, yung quality pa rin ng luto mo ang magiging dahilan sa continuous success mo para balik-balikan ka. Gayaan si Kuya Oliver.
Kaya make sure magsama kayo ng mga kaibigan mo para maka-order kayo itong Dino Ribs Bulalo at are good for sharing. Kaya kung magbi-beach kayo sa Laiya or basta naghahanap lang kayo ng masarap na food trip adventure, dayo kayo dine sa Kuya Oliver's Gotohan sa San Juan. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nabusog kayo. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on subscribe button and notification bell and watch my vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.